Patnanungan po. Polillo Island kami.
Polillo Island. So, nakatakip yung mukha ni Madam kasi ayaw magpakilala. At least hindi ka nakita.
Balik na po, madam.
Bakit siya napilay? Nagpapakus po kasi siya nung hindi nag, ano, nagpapareview.
Ano, no? Dapat. Ah, mukha niya. Ah, ugat nga lang. Pipipit lang ng konti. Madam, pababa po ng kamay. Madam, relax lang. Kabila, hindi ko nakuha.
Oh my God!
Hindi ko nakuha.
Sir Magic.
Sa pa, Paul? Ilan buwan na ba ito, ma'am?
Oh!
Ma'am, ilan buwan na ito, ma'am?
August pa!
Ito na po, ayos na, ma'am. Paul, pihit, Paul. So, bakit po napilay si ma'am?
Dadapa.
Hindi po, yan po yung nagpapaklose kahit walang review. Oo. Pasensya na po kayo.
Oh, Lord, thank you po.
Ganyan po yung mukha ni Anthony Kram kapag pagod, pero kahit pagod yan, pagod puyat, gwapo pa rin yan.
Thank you.
Pagpahingay mo natin si ma'am kahit around two minutes, tapos saka natin palakarin. So, God bless po sa lahat, yung ganyang klaseng pilay. Huwag nyo nang patagalin yan, mura lang naman yan, five hundred lang naman singil namin dyan, saka ano lang yan. Ah, pupunta kayo dito, hindi na kailangan ng booking, pero mag-aantay pa rin tayo kasi maraming tao dito sa Antipolo. So, God bless po. So, nagsabi si madam na pinakairo niya pa daw yan, tinatlong session, tapos pang-apat na ako na manghihilot. Grabe naman yan. Pag hindi nyo alam, huwag nyo ginagalaw, tapos sisingilin nyo pa yung tao. Ah, uh, testing natin kay madam. Madam. Ulit, kaya po nakatakip yan si madam, ayaw niyo daw, ayaw niyo daw po magpakilala. Madam, lakad madam.
Ay, God bless
Saan school? Saan school?
Ma'am, ano yung school niyo, ma'am?
Thank you po.
Madali lang naman yan. Huy, tuhod lang to si madam. Wala lang yan, pero ang gagawin natin, ibabalot natin para kahit pa paano may suporta. Pag may ganyan kayo, huwag nyo nang tiisin.
Thank you po.
Saka, ayoko magbanggit ng pangalan, pero huwag tayo nanloloko ng tao. So, paano?
Ten months ko po tinitiis.
Ilang months?
Ten.
August pa daw.
Ten months?
Oh, tapos kinayro daw, three session. Three session. Paul, three session daw sa kaya mo.
Bebe?
So, yun na lang.
Thank you.
Lakad ulit si madam.
So, paano? Madam, lakad ka doon ngayon, madam.
Balik ka na po dito, madam.
Ako talaga. Thank you.
Ah, nakatago si madam.
Sana lagi kang malakas para marami ka natutulungan katulad ko.
Hindi, antok na po. Matutulog muna ako bago ako mag, ano, maghilot, ha?
Para tulong muna.
So, God bless po sa lahat. Pag ganito po yung case nyo, basic lang po yan. Huwag nyo nang patagalin. Kung lalo na kung malapit lang kayo dito sa amin, dalhin nyo na. Ano ba yun?
Natin umiiyak.
Sa mga tao dito, God bless po. Ma'am, tara ma'am.